Okay, we're back. Thank you. Upo muna ko kayo. Pero bago, ano yung theme song ko na yan? Yung kanta ko yan? Di ba? W I L W I N, di ba? Bagong pag-asa, aming dala. Yan ang lyrics yan. Maghahatid ng tuwa at saya. Patitig mga konti lang, konti lang. Sige ha. Wala ba tayong lyrics sa L E D, boys? Lyrics lang sa L E D.
Bagong pag-asa aming dala, maghahatid ng tuwa at saya. Ating kagigiliwan, panalo ang bayan. Sino bang maswerte dyan? W I L, W I N. Will to win, tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Panalo ang lahat sa will to win. Saan man sulok ng mundo, ito'y programa ng bawat Pilipino. Ito panalo lahat, walang talo, yan ang dapat. May pag-asa ang lahat. W I L, W I N. Will to win, tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Panalo ang lahat sa will to win. W I L, W I N. Will to win, tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Panalo ang lahat sa will to win. Will to win!
Hey!
Yang pong kantang yan, yan ang gumawa ng mga kanta kong Giling-Giling, lahat ng kanta ko mga sikat. Ano pa mga kanta ko? Tantanan Chuchurut-churut, Boom Tarat-Tarat. Ano pa ba? Hindi, mga love song kay Vehnee Saturno. Eto, binisita tayo. Walang iba kundi si board member ng Bongabong Mindoro, Lito Camo!
Hello po! Hello po!
Lito, bumati ka. Oy, kasama din siya sa Batang Quiapo. Di ba? O, bumati ka muna sa lahat.
Kaya binabati ko ho lahat ng mga supporters ni Kuya Wil at sa lahat ng uh, supporters niya sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ito na ang programang inaabangan po ninyo na matagal at miss na miss nyo na. Ang Wil to Win!
Siya ho'y gumagawa ng mga kanta ko kanina. Let's party. Dan, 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 dan. O, opening natin. Siya ang gumawa nun. Rock and rollin'. Ano yung mga ginawa natin? Parang, ano ba?
Ah, yung ano, yung giling-giling.
Giling-giling.
Boom tarat-tarat.
Bumtrat. Ikaw na nga si Benny yun, love song. Yung masasaya ko, siya.
Ah,
Oo. Ah, kung sasakyan kita, hindi ako kumanta nun. Pero siya gumawa nun. Yung mga kantang spaghetti. Bakit, Papa? Yan. Ah? Shake it, baby. Saka yung kanta ng mga sex bomb dati, siya gumawa yan. Para malaman nyo, yan. Sasakyan kita. Yung kanta ni Bayani, otso otso, siya gumawa yan. Yan ang mga hit niya. Ano pa yung mga hit mo? Jumbo Hotdog. Kaya mo ba to?
kaya mo ba to?
Aw!
Kaya mo ba Hop!
Kaya mo ba to?
Bubo, ano? Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna.
Laklak, papasok ang reyna,
Di.
Sasayaw
sasayaw ng cha-cha,
Kunan niyo
ang
ang
mga, saya.
saya-saya. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah.
Yeah.
Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah.
Hindi lang yan, marami pa. Ano pa yung mga hit mo? Ano pa? Ang dami.
Ah, yung ano, yung ah, itaas ang kamay, iwagayway, ah, mga dating kanta.
Ay, mga kanta natin, mga kanta. Pero yung mga hit, ang mga hit mo, otso otso, spaghetti, bakit Papa? Nasa si...
At saka yung ano, boy, para sa'yo.
Kinakampanya, kinakampanya na kagad, oh. Nangangampanya na.
<laughs> Ah, binabati ko yung mga kababayan ko dyan sa Bongabong at ah, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang ah, pagmamahal kay Bukal Lito Camo.
Kamusta yung mga kababayan mo sa ano? Bongabong. Naks.
At, <laughs> at ah, siyempre, isa lang naman ang ah, nais ko. Kung si Will ang gusto niya mapasaya ang buong mundo, ang, ang gusto ni Bukal Lito Camo, mapasaya rin ang bayan namin ng Bongabong.
Nga. Hindi, mabait to. Talagang uh, nagsisimula pa lang kami. Doon pa lang ako sa A B S. Yung kanta ko, Wawawi, sinong di mawiwili, kahit nang ganito, <laughs> ay di ka magsisisi.
Sino di mawiwili dahil sa sing na to ay di ka magsisisi.
Sisi, wa.
Hop! Hindi atin yan, baka mademanda ko. Sa kabilang channel yan, kabilang channel. Oh, Wowowin, yung Wowowin ko.
Wowowin na ang lahat sa ating pagbigay ng saya at pag...
Lahat, lahat yan. Tapos, nung mga bago ko magsimula, natawagan ko siya palagi. Nagpe-FaceTime kami. Sabi ko, gawa mo ako ng ano, isang theme song. Nung nagsisimula tayo, nawawawi. Parang ibalik natin, nagsisimula tayo ulit. Ito na yun, W I L W I, Will to Win.
W I L W I N. Will to win tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Panalo ang lahat sa Wil to Win.
That's right. Talagang panalo kayo lagi dito. Kaya ba, importante pag uwi nyo, nakangiti kayo. Ay maraming salamat sa inyo.